So magluluto tayo ngayon ng ating ulam at meron lang tayong apat na rekado, yung ating manok, yung ating suka, bawang, sibuyas at yung ating paminta. At dahil nga nakakita ko ng tenga ng daga dito sa aming harapan, so utusan ko yung anak ko na kuhanin at isya natin ilalahok doon sa lulutuin kong paksiw.
Ah.
Paksiw?
Di yan kaya.
So dahil hindi kaya ng kapatid ko, si mami na lang ang aakyat.
Ay, madulas nga, sis! Madulas! Hindi ko siya nakuha.
Hindi magtawas kayo ng paa.
Ayan.
Ay, ang, ang dulas pala.
Alam ko na. Gamit ako na ito.
So ayan, madulas daw.
Hindi ko naakyat, guys.
Chain.
Ano yun?
Hindi ko siya naakyat. Madulas yung puno.
Madulas talaga eh.
Paano ko ito kukuhanin? Ah, dito na lang pala ako.
Tatry ulit niya.
Madulas talaga.
Biglang maputol yung sanga na tong isa kasi magaan siya.
Ama, ako na lang!
Kaya nga, eh, dapat dito ka umakyat. Hindi ka maalam yung ano.
Na! Na, ako na dyan.
Kasi alam nyo guys, dito to sumisibol sa mga tuyong sanga.
Madre Cacao. Madre Cacao.
Ito yung sanga ng mag, ma, madre cacao.
Oo.
Ganun.
Hindi, bubuhatin kita.
Ta.
Ano, hanggang din nila ang naman ay nabot ko.
Ayan.
Okay, okay, okay. Gay!
Natatakot ako sa inyo eh.
Gay! Akyat! Gay! Ayusin mo, ha? Kumapit ka! Kumapit ka! Ang baho naman ng ano mo eh. Baba na nga!
Pero.
Wala, cannot be reached.
Huwag na. Huwag na lang.
Nasaan si Nunoy? Wala si Nunoy. Ayan, abot mo dito.
Isang pira.
Dini, abot mo kay kuya, kay ate.
Ano yan?
Ito pa no.
Kadiri naman yan.
Oo, yan, yung pa, oh. Tumayo ka na sa taas. Tumayo ka.
Umang... I don't want peel.
Marami pa ba?
I don't want.
At eto lang yung nakuha na tengang daga dun sa aming puno ng Madre Cacao. Pero okay na to. Nataba naman to pagka nababad sa tubig. So, igisa na natin ang ating bawang, sibuyas, at syempre yung ating manok. At lagyan natin ng tamang amount ng asin para habang naluluto ang manok ay kumakapit na yung lasa ng asin dun sa ating manok. Ganon din yung ating paminta. So, tip ko lang sa inyo mga katots, kung ayaw nyong mapanisan lagi kayo ng kanin, buhusan mo siya ng konting suka. So, pwede natin ilagay ang ating tengang daga. Hintayin lang natin siyang maging golden brown bago natin ibuhos ang ating suka. So, kapag ganito na yung itsura ng ating manok, pwede na natin ibuhos yung ating suka. So, dami-damihan natin ang ating suka. Luto na ang ating paksiw na manok, este adobong puti pala mga katots. Eto, kumakain na kami!